Daddy,
Bakit na naman?
Masakit ang likod ko. Masahihin mo nga ako.
What? Masahe na naman.
Masahihin mo yung likod ko.
Okay. Dapa.
<laughs> No, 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 no.
Aris, masakit ang likod mo natin. Hindi. Hindi gagaling.
Oh! He tried it.
Wala, masakit pa. Masakit pa ka.
Hindi na. Ikaw pala magaling maghilot.
Ano? Eh, siyempre. Ako pa.
Bukas ulit.
Yan ang talent ko eh. Magaling maghilot.
Bukas ulit.
What? Tama na naman. Ginagawa mo.